Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Ito po ay uh, dito po ito sa amin sa Quezon mga kaibigan. At uh, kami po ay mag-aayos uh, ng wire ng kuryente po din eh. Dahil po ito ay nasira ng Bagyong Kristine mga kaibigan. Ito po ang aking uh, bilas at uh, iniigi po yung wire. Ako naman po ay mag uh, magtatapas-tapas na po nung aming gagamitin pamuste ng aming wire mga kaibigan. Ayan. Ako nga po ay mag-uumpisa na magtapas-tapas din eh. Ayan. Ito nga po ang kasabihan, ang moto ng Quezon. Walang tamad sa Quezon mga kaibigan, kung di ako laang. Ayan, joke lang po. Ayan na nga po, kami po ay nagtatapas-tapas na diyan ako. At aming pamuste po sa aming wire. Dahil ito nga po ay nagkasira-sira gawa po ng Kristine. Ayan. Ang katulong ko po din eh, ito pong aking bilas mga kaibigan. Uh, marami nga po din yung ipoposte. Marami po akong tinapasan diyan na poste. Uh, dinala ko na po doon sa dulo. Ayan mga kaibigan. At iyan na nga po. Bubuhatin ko na po yung pamuste. Dadalhin ko na doon sa dulo. At doon nga po sa kadulo-dulo ng po mga kaibigan na yan ay may nakabugsok ng poste. At iyan po ay bali pitong poste po ang aming gagamitin diyan. Ayan, ayan. Kaya nasa dulo na po ako niyan. Ako'y magbubugsok pa po doon. Uh, iigihin ko pa po yung aking doon binugsok na poste. Ayan. Masdan nyo po mga kaibigan. Ako po ay magtatagal-tagal ng kaunti doon. Ayan. Medyo may katagalan nga po. At nung ako po ay na magbubugsok doon, maya-maya po ay matatapos na po ako doon ng pagbubugsok. Ayan, ako na po ay maya-maya ay babalik. At din naman po ako sa kabilang poste mag-aayos, mag-iigay sa kasunod na poste. Yan. Ayun, at talagang uh, malalim ang bugsokan mga kaibigan.
Malalim nga po para maging matibay naman po yung ating bugsok ng kuryente. Yan. Tatagal naman. Katagal ko naman doon. Ayan, lumipat na nga po ako sa kabilang poste mga kaibigan. At ako nga po ay pinagtitibay ko po ng husto yung aming bugsok ng kuryente. At nang wala ng siraan hanggat sa magapok. Ayan, diyan naman po sa malapit. Lumapit na po ako diyan mga kaibigan. At diyan sa malapit na kuryente ng poste ako nagbubugsok. Ayun na nga po. Talagang tinitibayan ko po ng husto yan. At ng aking biyanan naman po ay sumaya-saya ng pagkakaigi ng aming kuryente. Ayan. Ayu, yun. Talagang bugsok na bugsok nga po. At ako'y babalik na nga po din eh. Ako'y ayan na. Ako'y may haharangin pa po din eh. Ako'y makipagmaritisan muna sa aking pinsan. Ayan. Ako ay makipagmaritisan muna din. At siya, siya nga daw po ay nakuryente na. Doon sa kuryenteng napakababa.
Hindi na ako nakakuryente noon.
Ayan. Ako nga po mag, makipagmaritisan muna.
Yung paggawa. Ah? Talaw. Mapadalay.
Ayan.
Katigan.
Makipaghuntahan pa ako din eh. At uh, minamarites ko nga po yung uh, pinsan din eh.
Nawala nung maliit.
Kami po din ay nagpapaliwanagan. Siya, ay, siya nga po ay nakuryente. May daladalang pag-ong ng motor, ng pang pag-ong ng palayan.
Nakita nga. Sa talaw doon wire.
Ay buhat-buhat niya po, siya nakuryente. Kaya ipapaliwanag po siya din eh. Ayan, bumaba na po yung aking bilas.
Sabi yung Jay.
Siya po ang nagkabit ng kuryente sa taas. Oh, ay tunay na todo pa rin ang paliwanagan. Ayan na nga. At uh, umalis na, natapos na rin ang maritisan. Ah, talagang may pahabol pa nga. Siya. At kaya na nga po eh, paparating din yung aking ano, yung aking hipag. Ayan. At uh, meron nga pong konting handaan din eh sa mga biyanan at uh, kaarawan. Ayan. May mga dala-dalang mga
Thank you. Walang tamad sa Quezon.
makakain.
Goodbye. God bless.
Ayan na nga po. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Goodbye. God bless you kaibigan sa inyong lahat.